Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Aabante na sa semifinals ng N B A Cup ang Houston Rockets matapos na mag-choke ng Golden State Warriors at matapos ng Houston Rockets ang game na ito sa isang seven oh run sa last minute ng game. Panalo nga ang Houston Rockets sa score ng ninety-one to ninety at hindi makapaniwala dito si Steve Kerr. Nanguna ang twenty-six points, eleven rebounds, five assists and three steals si Sengun, fifteen points si Jabari Smith Junior at twelve points, four rebounds, three assists and three steals si Jalen Green. Nagiging normal na nga mga kaibigan para sa Warriors ang pag-choke. Hawak nga nila ang lamang halos sa buong fourth quarter. Subalit ang ending nito ay talo pa din. Isa na namang masakit na talo nga ito para sa kanila. Dahil sa panalo na ito ng Houston Rockets ay kasado ng bakbakan nila sa semis ng N B A Cup ng number one seed O K C Thunder. So makikita nga natin kung sino ba makakapasok sa finals ng N B A Cup para sa Western Conference teams sa tapatan ng dalawang young team na ito. Habang Atlanta Hawks naman mga kaibigan ay aabante na sa N B A Cup semifinals matapos sa pauwiin ng New York Knicks sa score na one oh eight to one hundred. twenty-four points si DeAndre Hunter, twenty-two points, five rebounds and eleven assists si Trae Young, twenty-one points, fifteen rebounds, seven assists, two steals and two blocks si Jalen Johnson, twelve points, eleven rebounds and two blocks si Onyeka Okongwu, at eleven points, thirteen rebounds naman kay Clint Capela. Sa Knicks naman ay twenty-one points, eight rebounds and six assists si Josh Hart, nineteen points, fifteen rebounds, five assists, three steals and three blocks si Karl Anthony Towns, nineteen points si Mikal Bridges, fourteen points, eight assists si Jalen Brunson at thirteen points, six rebounds si O G Anunoby, ngunit hindi nga yan sapat. At dahil nga sa panalo na ito mga kaibigan ay kasado na ang N B A Cup semifinals matchup ng Milwaukee Bucks at ng Atlanta Hawks. Ano ba masasabi nyo tungkol dito? Ngayon ay tumungo naman tayo kay Jimmy Butler. Kahapon nga ay binulabog ni Shams ng E S P N ang mundo ng N B A matapos ito na ilabas ang balita na handa na ang Miami Heat na makinig sa mga trade offers ng mga team na gustong malipatan ni Jimmy Butler. At ito nga ay ang Houston Rockets, Dallas Mavericks at ang Golden State Warriors. Well, ngayon nga ay dinagdag ni Shams sa listahan ni Butler ang Phoenix Suns at ito ay nanggaling daw mismo sa kanyang agent. Subalit agad na sumagot ang agent ni Butler na hindi ito totoo. Pinagbigyan niya nga daw si Shams kahapon, subalit hindi nga daw totoo ang mga sinasabi nito at pagkakataon na nga daw ito ni Shams na gumawa ngayon ng palusot na kesyo na hack siya. Si Shams nga ay kilala bilang pinaka-reliable na source ng balitang N B A ngayon. Kaya naman kahit na kinontra siya ng agent ni Butler, may mga fans pa din nga na naniniwala kay Shams at isa pa ay hindi tinanggi ng Miami Heat na nakikinig sila sa mga trade offers para sa former Eastern Conference Finals M V P. Base nga kay Shams ay gustong mapunta ni Butler sa Mavs, Warriors, Rockets o kaya naman Phoenix Suns, habang ayon naman sa kanyang agent ay hindi ito totoo. Ano ba masasabi nyo tungkol dito?